Uh, mga kapatid, I just can't help but react. Nakita ko lang kasi si Attorney Larry Gadon na siya ay uh, nagagalit sa mga Duterte. Nagsisisi raw siyang sinuportahan ang mga Duterte. And uh, okay. So let me establish a few things lang, no? Number one, lahat ng sinabi mo naman, Attorney Larry Gadon, tungkol sa mga lawan-lawan, kung anumang lawan, lawan, eh, luping lawan, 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 ay tama at correct. Tama lahat ng sinabi mo laban sa kanila. But let me also establish na nagsimula ka lang naman magsali-salita nung meron ka ng uh, safety net nung panahon na ni Pangulong Duterte, wherein talagang tinodo mo na yung pakikipaglaban sa kanila kasi hindi ka natakot sa persecution at lalong hindi ka takot sa prosecution. Magawang ka ng mataniman ka. And you know this, na taniman ka ng mga lawan-lawan, gawang ka ng kaso ng mga lawan-lawan, hindi ka takot nung panahon ni Duterte kasi si Duterte nakaupo eh. So that is clearly established. Now, hindi tayo nagkakalayo, bagamat malayong malayo tayo in the sense na you are smarter, you are a lawyer, you are a known figure, no? Pero ako, nagsali-salita lang din ako. Halos panahon na ni Bongbong eh. Papunta na nung eleksyon ni Bongbong eh. Because I am so uh, happy and I am very, very satisfied with Duterte, and Duterte is the only person na talagang kinahinangaan, kinabiliban ko at pinagkakatiwalaan ko sa larangan ng politika. So, nagsalita ako para tulungan si Bongbong kasi continuity ng ginawa ni Pangulong Duterte. We cannot afford to go down a wrong path. Pero anong ginawa niya ni Bongbong? So, ikaw naman, ako, I am Duterte because I, I am pro Duterte because I am pro Filipino. How about you, Attorney Gadon? You are a pro Marcos, you are not a pro Filipino. Nabigyan ka lang ng posisyon, eh naging tuluyan ka nang naging attack dog para sa mga Marcos. Ang gandang laban sana dati kung kayo ni Trililing yung nagtapat eh. Attack dog ng mga Marcos, Gadon, Gadon the dog and Trililing the dog. Ang ganda sana ng laban ninyong dalawa.
Kaya lang, uh, mukhang magkakakampi kayo. Tingin ko magkakampi kayong dalawa. So nakakahiya yun for you. And let me remind you, hindi mananalo yung manok mo kundi dahil kay Sara. To fulfill the promise of continuing the legacy of Duterte, pero masyado kayo naging mayabang. You wanted to erase the legacy of Duterte and you wanted to establish a legacy of your own based on lies that is very, very similar kung papaano trumabaho yung mga lawan-lawan na pinagmumura mo, Larry Gadon, at tinatawag mong bobo. God bless.